So ayun guys, good morning. Ayan, so may kakabit tayo ngayon sa Honda Click natin, no? So ito yung order natin na tire hugger. Ayan, no? So ano to, Tapalodo. Ayan guys. So sa Shopee ko lang din in-order to guys. 95 pesos, no? 95 pesos sa Shopee. Ayan, no? So ito ikakabit natin guys do sa ating Honda Click para hindi mas maano siya sa ano, alikabok, do sa hindi siya dumiretso sa makina, no? Ayan, oh. So in order ko guys, ano lang, yung ano lang, simple lang, no? Yung hindi ano siya, hindi siya carbon, yung di ba may ano, kulay na carbon. So in order ko ay simple lang para bumagay din dun sa ilalim ng ating fairings ng ating motor. So, kabitan natin to guys, napakadali lang nito guys. Tara. So ito na yung motor natin guys, ayan, no? So ikakabit natin siya rito. Ayan, papatong natin, no? So para makakabit natin guys, tatanggalin natin to. Itong alin dito, tapos ito yung sa unahan dito. Ayan. So dyan lang natin. Yan lang, dalawang tornilyo ang tatanggalin natin guys, no, para maikabit natin. So tanggalin muna natin at wala tayong tagahawak eh, no? So post ko muna guys. So ayun guys, tatanggalin natin yung tornilyo rito, no? Tornilyo rito, tsaka dito sa ibabaw, no? So ito guys, ipapatong lang natin. Ayan, no? So ganyan lang siya kasi kabilis ilagay, no? Ayan, no? Oh. Yan, ganyan. Ang kagandahan dito guys, may butas na rin to. Yan, may butas na para makita natin yung ating coolant kung nasaan na, no? Pero ang isa pang ano nito guys, medyo ano kasi siya, eh, medyo malayo-layo, kaya medyo didilim, no? Medyo didilim siya. So kailangan dito ay flash nyo na lang, no? Pero napaka-basic naman yan. So para makita. So ikakabit na natin to guys. Ayan. Pasensya na kayo, wala akong tagahawak eh. <laughs> Ayan, so ikakabit natin dito. Ayan. So ititread lang natin yan. Ganyan lang kabilis guys, no? Ayan, oh. So ganyan lang kabilis yan. Tapos dito sa ibabaw, ganun din. So mabilis lang din ikabit. Ayan. So yan muna natin to guys, kabit muna natin at medyo nahihirapan ako, wala akong tagahawak. Ano? Post muna natin at papakita ko sa inyo guys pag nakakabit na siya, no? So ayun. So ayun na guys, na ano na natin, no? Ititread na lang natin. So ganyan lang siya kadali. Ayan, oh, oh. Iigpitan na lang natin to. Ayan.
Tapos dito naman sa kabila, ganun din guys. Ayan. Ito natin. Yun. Oh, di ba? So, ayan guys, nakabit na natin ang maganda rito guys, no. Medyo makokoberan tong ating makina, no. So, ayan, no. 95 pesos pero dagdag pogi din, ano? Dagdag forma rin ng ating motor. So, ayan. Diba? So, medyo makakaiwas na tayo sa talsik ng ano. So, ayan guys, kung nagustuhan mo tong video na to, no, huwag mong kalimutan mag-comment at i-share, no, at mag-follow sa aking channel, no. Follow and subscribe guys. So, matte black lang in order natin, no. So, ayan, hanggang dito na lang guys. Eh, ingat kayo palagi. God bless. Ayan guys.